Itinutok ng mayaman ang laser pointer sa nakaumbok na puwet ng babaeng naka-swimsuit. Sabi niya, bibigyan niya ng limandaang dolyar ang sinumang mananampal doon. Si Teddy, nakalalabas lang sa kulungan, ay hindi na nag-isip. Diretso niyang sinampal ng malakas ang puwet. "Bilisan mo, tumakbo na tayo." Tumatawang umalis ang ilan sa likod na pinto. Nakuha rin ni Teddy ang limandaang dolyar mula sa mayaman. Pero nang maghahanap na sana sila ng ibang mapaglalaroan, isang malaking gwardya ang biglang sumulpot sa likuran niya. Hinablat niya ang kwelyo ni Jesse. "Patay ka na. Jesse, kung maglakas loob kang unahan siyang suntukin, bibigyan kita ng walong daan." Medyo nagulat si Jesse, ngunit sa harap ng tukso ng pera, hinampas pa rin niya ito ng malakas. Pagmulat muli ng kanyang mga mata, pero natuklasan nilang napunta sila sa mansyon ng isang mayaman. Ang mayaman ay humanga sa ipinakita ni Jesse, at pinakiusapan ng kanyang asawang si Bella na gamutin ang sugat nito. Siya naman ay isinama si Teddy para kunin ang mga gamit para sa laro. Pero napansin ni Teddy ang mga dolyar sa loob ng safe. Bigla siyang nagkaroon ng isang mapangahas na ideya. Sinamantala niya ang pagpunta ni Jesse sa banyo at sumunod dito. Nilock niya ang pinto at sinabi ang kanyang plano para sa pagnanakaw. Gusto kong nakawan siya ng pera. Naalala ni Jesse na katatanggal lang niya sa trabaho. May asawa at anak pa siyang kailangang buhayin. Kaya nagdesisyon siyang sumama. Pagkalabas, tinutukan ni Teddy ng kutsilyo ang mayaman. Naging madali ang lahat. Kinuha naman ni Jesse si Bella, pero ang nakakapagtaka, parang wala silang balak lumaban. Kahit ang safe ay hindi nakalock, kaya madaling nakuha ni Jesse ang mga dolyar sa loob. Pero nang maghahanda na silang umalis, napag-alaman nilang ang mayaman pala ay isang Thai boxing champion. Napakabilis ng mga pangyayari. Si Teddy ay parang sisiw na agad na kontrol. Samantalang si Bella ay kalmadong nagtaas ng baril. Nakita ni Jesse na hindi maganda ang sitwasyon kaya sumuko siya sa dalawa. Pero parang hindi na ito pinansin ng mayaman. Sa halip, maluwag pa niyang binitawan si Teddy. Sinabi niya na ang tatlong daang libong dolyar sa vault ay nakalaan talaga para sa kanilang dalawa. Ang totoo, kaarawan pala ni Bella, ang kanyang asawa, ngayong gabi. Mahilig siya sa mga nakaka-excite. Kapag nakumpleto ng dalawa ang serye ng mga laro, maaari nilang makuha ang lahat ng tatlong daang libong dolyar. Kahit alam nilang pinaglalaroan lang sila ng mayaman, hindi pa rin sila nag-atubiling pumayag dito. Mabilis na nagsimula ang unang laro. Kailangan lang nilang sumabak sa simpleng hamon sa paghinga. Kung sino ang manalo ay makakakuha ng walong daan na premyo. Sa puntong ito, biglang tumawag ang asawa ni Jesse. Alam na niya ang tungkol sa pagkawala ng trabaho ng kanyang asawa, pero hindi pa nakapagpaliwanag si Jesse. Pero naglabas ang bilyonaryo ng limandaan para papatayin niya ang telepono. Agad namang pinatay ni Jesse ang cellphone. Nang matapos huminga si Teddy, ang oras niya ay isang minuto at limampu't anim na segundo. Kumpiyansa si Jesse na malalampasan niya ang oras na iyon. Ngunit nang umabot na siya sa isang minuto at limampung segundo, bigla siyang sinuntok ni Teddy sa tiyan. Agad na naputol ang kanyang paghinga. Galit na galit si Jesse. Nagreklamo siya sa mayaman dahil sinira ni Teddy ang mga patakaran.
Pero sinabi nitong wala naman talagang patakaran simula pa lang. Dahil napahiya, hindi nagpatalo si Jesse. Agad niyang sinimulan ang ikalawang round ng laro. Ipinakita ng mayaman ang isang dumi sa lupa. Nag-iisip ang dalawa kung paano nila ito kakainin. Pero ipinaliwanag ng mayaman na gawa iyon ng aso ng kanilang kapitbahay. Kapag nakapasok ang dalawa sa bahay ng kapitbahay at nakatae, at nakuhanan nito ng litrato, makakakuha sila ng two thousand. Pagkasabi nito, agad na sumugod si Jesse palabas. Maingat siyang pumunta sa sala ng kapitbahay. Nagbaba siya ng pantalon at nagsimulang dumumi doon. Ngunit napansin niya ang natutulog na babae. Para hindi siya magising, mabilis siyang kumuha ng litrato at naghanda ng umalis. Swertehin ka, kaibigan. Ngunit ang mga salitang ito ang gumising sa dalaga sa bahay. Nang makita ito ni Teddy, mabilis siyang tumakas. Ngunit ang atensyon niya ay nakuha ng aso sa tabi. Ang pagkatalo sa pagkakataong ito ay nag-iwan sa kanya ng sama ng loob. Kaya't dinakip niya ang aso at dinala sa bahay. Sinasabing kapag ibinigay sa kanya ang premyo, malulutas niya ang problema sa Olige mula sa ugat. Ngunit di inaasahang sinisi siya ng mayaman. Binuhat din ni Bella ang aso at lumayo. Matapos makuha ni Jesse ang two thousand dolyar, ipinahayag ng mayaman na magsisimula na ang ikatlong round. Ang paligsahan ngayon ay ang paggawa ng cocktail, at itinaas ang premyo sa tatlong libong dolyar. Ngunit nang maghahanda na si Jesse, biglang sumugod si Teddy na nagtatanim ng galit. Siya ang unang nakatapos ng paghalo matapos siyang itumba sa lupa. Habang nakatingin ng masama si Jesse, biglang lumapit si Bella. Bilang kabayaran, nag-alok pa siyang makipag-ehersisyo kay Jesse. Sa tingin ko, mas magiging komportable ka kung maglaro tayo ng poker. Ano? Ano ang sinabi niya? Ang asawa ng mayaman para maghanap ng kilig. Dinala pa talaga ang isang estranghero sa bahay para mag-ehersisyo. Sa tingin ko, mas makakapag-relax ka kung makikipagmadyong ka sa akin. Ano? Nalito si Jesse sa hiling ng babae, pero balewala lang ito sa mayamang asawa. Tinatanong pa siya kung bakit hindi siya pumapayag. Ayos lang, open relationship naman tayo. Pero ang gusto lang ni Jesse na may asawa ay tapusin ang laro para makuha ang pera at umalis. Hindi niya tinanggap ang alok ni Bella. Dahil dito, ang mayaman ay gumamit ng pera para hikayatin siya. Sinabi niyang bibigyan niya siya ng limang libong dolyar kung papayag siya. Nag-alinlangan si Jesse. Kailangan niya ang pera para sa upa. Sige na, Jesse. Habang tinitingnan ng napakaseksing si Bella, kinumbinsi niya ang sarili na ginagawa niya ito para sa pamilya, kaya naman napilitan siyang sumang-ayon dito. Si Teddy naman ay buong oras na naguguluhan. Hindi niya maintindihan ang mga kakaibang hilig ng mayayaman. Pagkatapos nito, nakakuha si Jesse ng limang libo. Ang mayaman naman ay bumaba kasama ang kanyang asawa para magpalit ng damit. Sa pagkakataong ito, nakita ni Jesse ang mensahe ng asawa. Dahil nakukonsensya, umalis na siya doon. Nang maghanda ang mayaman at si Bella na ipagpatuloy ang laro, pero napansin niyang wala na si Jesse. Biglang nalungkot si Bella. Dali-dali siyang lumabas ng pinto para habulin ito sa kalye. Ngunit hindi niya rin nakita ang bakas nito. Pagbalik niya, malamig na ang kanyang mukha. Sa sandaling iyon, nagpupumilit si Teddy na magpatuloy sa paglalaro. Pero ang mayaman, ang buo niyang atensyon ay nasa kanyang asawa. Kaya naglabas siya ng dalawampu't limang libong dolyar. Pinaputol ni Teddy ang isang daliri niya, sa pag-asang mapapasaya si Bella. Ngunit kahit pumayag si Teddy dito, parang wala pa rin gana si Bella, hanggang sa narinig ang boses ni Jesse sa kwarto. dalawampu't tatlong libo Putulin ang daliri ko. Oh, aking mabuting kapatid. Sa wakas, nagpakita ka rin. Masayang tumayo si Bella para salubungin siya. Tuwang-tuwa rin ang mayaman sa pagbabalik ni Jesse. Pero si Teddy naman ay nagngangalit sa galit. Ang P dalawampu't limang libo na sana'y mapupunta sa kanya ay naging P dalawampu't tatlong libo dahil kay Jesse. Kaya napilitan siyang ibaba ang presyo sa P dalawampu't dalawang libo. P dalawampu't dalawang libo, tinatawaran mo ako? P labinsyam na libo. Sabi ko, pag nagsalita ka pa, susuntukin kita. Labing walong libo. Nagpaligsahan ng dalawa sa pagtawad. Hindi sila pinigilan ni Bella at ang bilyonaryo. Sa huli, nakuha ni Jesse ang pagkakataong putulin ang daliri sa halagang labinlimang libo. Ngunit hindi niya inaasahan na si Teddy pala ang tagapagpatupad. Para hindi siya gantihan nito, pinakuha niya sa bilyonaryo ang ilang pain reliever. Hindi niya inaasahan na samantalahin ni Teddy ang kanyang pagkawala ng atensyon. Biglang tinaga ni Ko gamit ang isang kutsilyo. Ayan, tapos na. Damhin mo ang iyong sakit. Matapos ang maikling pagkabigla, ang matinding sakit ay dumating na parang alon. Tinakpan niya ang kanyang daliri habang sumisigaw sa sobrang sakit. Pinahinto ng mayaman ang pagdurugo gamit ang isang pinainit na plantsa. Malumanay ring ginamo ni Bella ang sugat niya. Mabilis na nakarating ang laro sa ika-anim na round. May dalang dalawang plato ng pagkain ng mayaman mula sa kusina. Nang makita ito ni Teddy, bigla siyang kinilabutan. Nasa loob pala ang tutang dinala niya mula sa kapitbahay. Nang makita ang pagtanggi ng dalawa, kalmadong sinabi ng mayaman na limampung libo ang premyo sa round na ito. Ang halagang ito ay higit pa sa inaasahan ng dalawa, kaya agad silang nagsimulang maglamon. Ngunit hindi inakala ng dalawa, natabla pala sila sa pagkakataong ito. Dahil dito, napilitan ng mayaman na magdagdag ng laro. Pinulot niya ang naputol na daliri ni Jesse. Sinabi niya na kung sino ang makakain nito ang siyang panalo sa round na ito. Pagkasabi niya nito, itinapon niya ang daliri sa malayo. Nang makita ito, nagsimula silang mag-agawan. Pero sa pagkakataong ito, kitang-kita na lamang ni Jesse ang kalamangan. Ipinukpok niya si Teddy sa lupa at pinagpagulong-gulong. Pagkatapos, kinuha niya ang daliri at isinubo ito ng buo, sa malamig na panonood ng dalawang mayaman. Pagkatapos kumain ni Jesse, sumuka siya. Pero idineklara pa rin ni Bella na tapos na niya ang hamon. Sa mga sandaling iyon, nakabawi na si Teddy. Galit na galit niyang ibinuhos ang kanyang puot kay Jesse. Pero hindi pa doon natapos ang laro. Dinala ng mayaman si Teddy sa balkonahe. Sabi niya, kapag pinatay niya si Jesse, makukuha niya ang lahat ng tatlong daang libong cash. At tiniyak na walang anumang magiging problema. Sa una, akala ni Teddy nagbibiro lang ang mayaman. Pero ang seryosong mukha nito, napagtanto niyang mukhang totoo nga ito. Kaya naman, napapayag ako agad. Sa mga oras na iyon, naglilinis ng dugo si Jesse. Hindi niya alam na nasa likod na niya si Teddy. Pero nang malapit na siyang sumugod, hindi pa rin nagawa ni Teddy na saktan siya. Naalala niya ang mga nag-aabang na tingin ng dalawang mayaman. Bigla siyang kinabahan. Jesse. Tumakas na tayo. Biglang nablangko ang isip ni Teddy. Hindi niya inaasahan na babarilin siya ni Jesse, pero wala na siyang masabi. Bumagsak siya ng patirik sa lupa. Walang emosyon ang mukha ng dalawang mayaman.
Pero sa kalooban nila, ninanamnam nila ang kasabikan. Pilit na iniangat ni Teddy ang ulo niya kahit hindi pa siya tuluyang patay. Pero ang sumalubong sa kanya ay ang malamig na tingin ni Jesse. Pagkatapos, walang awang binaril siya sa ulo. Iyon pala ang nilalaman ng huling round ng laro. Habang pinipigilan ng mayaman si Teddy, ibinigay rin ni Bella ang baril kay Jesse. Sa huli, si Jesse ang naging huling nanalo. Umalis sa villa na may dalang tatlong daang libong dolyar. Pagkatapos, naglabas ang mayaman ng limampung dolyar at ibinigay kay Bella. Yun pala, nagpustahan din silang dalawa kung sino kina Jesse at Teddy ang mabubuhay. Walang duda, si Bella ang nanalo. Ang tatlong daang libong dolyar at isang buhay. Para sa kanila, isa lang itong maliit na bagay. Walang alam si Jesse tungkol dito. Pero kahit malaman niya, wala siyang pakialam. Ang gusto lang niya ay maiuwi ang pera sa bahay. Ibigay ang limang libong dolyar na upa para magkaroon ng mas magandang buhay ang asawa at anak niya. Nang umilo ang mga ilaw sa loob, nakita ng asawa si Jesse na puno ng dugo. Doon niya napagtanto kung gaano kalaki ang pangangatawan nito. Buong tapang na kinarga ni Jesse ang bata. Sa sofa ay bundok ng pera. Ang tagpong ito ay tiyak na mananatili sa kanyang puso.